Ah, ayan tay, bali ano na ang inyo dyan. Ah, meron na kayong kita agad na five.
Five fifty.
Yan, ibig sabihin pwede na kayong maggarahe kung gugustuhin ano.
Oo.
So ayan si tatay. Tay, namasahero po kayo?
Oo.
Maghapon po yung ano nyo.
Mm, Magaptan.
Ah, magapunan yung pamamasada nyo po ng skate.
Yung Mm.
Bali po tayo yung ano nito, yung bayad nito ay bara-barangay.
Oo, halimbawa Tanza, Kabayan, tapos
Ay, ibig sabihin isang barangay po ay magkano po ang bayad?
'pag dito sampu, pagka dun sa Magais hanggang bayan bente.
Ibig sabihin po bayan hanggang mag-A S twenty.
Oo.
Ilang barangay po yun?
Bale ano yan, ito lang ang dadaanan Tanza, bale dalawa.
Ah, dalawang barangay lang, twenty.
Hmm.
Ibig sabihin ang bayad lang po ay sampu.
Oo.
Pero hindi naman na kaya dyan magagasolina. Ayan po, tulak pa.
Wala. Langis lang pinakang gastos dito.
Ah, langis. Bali, para yung gulong ay madulas at magaan po tulakan.
Mm, sa gulong. Mm. Hmm.
Ah, bali ang gastos lang pala dito nila tatay ay yung ano daw, langis. Bali tayo magkano yung pag ano, inabot po pagpapagawa ng isang skate na ganyan?
Four five.
four five. Lahat na po yun.
Mm, sasakyan mo na yun.
Ah, sasakyan na lang. Ibig sabihin sa kanila lahat, gulong.
Mm.
Eh, bali yung payong sa kanila na rin po yan.
Hindi, five hundred ang bili ko nito.
Ah, five hundred po yung bili niyo ng payong. Yan, bali, yan, si tatay. Maghapon, ito lang po yung ginagawa nyo na hanap buhay.
Mm, araw-araw yan.
Araw-araw. So, bakit po tatay ito yung pinili nyong trabaho? Di ba marami naman po diyang ibang pwedeng pagkakitaan or trabaho, di ba?
Eh, kami kaya nasa ang tira namin malapit sa Reyes. Eh, pag sa demotor naman hindi ko na rin kayang buhat, kaya dito ako.
Hmm. Ay, ibig sabihin po yung di motor mas mabigat. Ano po?
Mabigat, oo, may gasolina pa.
Kasi, opo. Siguro mga ilang kilo lang ito po na palagay nyo.
Mga pinakang ano nito ang twenty-five, twenty ganyan.
twenty kilos po. Bali yung di motor ay tumitimbang ng mga sixty or one hundred pa, ano, yung mas mabigat.
Ah, may sixtyhan yun. <chuckles> Oo. Oo.
Yun, bali, yun pala, kaya ito yung naging trabaho ni tatay.
Halos araw-araw naman ito pin mahina ang two fifty, pinakamahina na two fifty nito sa araw-araw.
Ah, ibig sabihin yung kita nyo po sa araw-araw ay mahina ng two fifty.
Oo, kung minsan naabot ng mga five hundred.
five hundred pesos.
Oo, hanggang maghapon.
Ah, umabot, umabot po ng five hundred ang kita nyo.
Oo, pagka yung kagaya yung may pistahan, mag-iba-iba naman 'pag may pistahan marami kayong pasahero.
Ah, ibig sabihin pag may mga event, gano'n.
Oo, pista ngayon o santo.
Oh, maraming ano, pasahero.
Maraming na balik-balik, oo.
Mm, doon po kayo tumatarget talaga na mas malaki-laki.
Oo, eh, ano na ngayon, eh, mahigit ng two fifty kalahati pa lang araw.
two fifty po ang ah, kalahating araw pa lang, two fifty na.
Kita ko na. Oo.
Yan, bali.
Pagka gayaan ngang magandang ano, 'pag may kagaya pistahan.
Opo.
Iba-iba ang ano, dilensya.
Dax, ibig sabihin pala ano, um, ito yung pang-araw-araw ni tatay na trabaho, nagpapadyak siya. No? Ang tawag, tawag po dito yung ano, ditulak kasi dun sa Calauag, padyak, yung may bike ano po.
Ditulak. Oo. Mm.
Ilang sakay po yung ano dyan, ilang tao ang pwede?
Ang minimum nito ay anim. Anim yan.
Ah, anim po yung minimum.
Mm.
O ibig sabihin pag naka-anim po kayo ay ano na, sixty pesos uh, isang pasada.
sixty na. Oo. Oo, isang biyahe.
Yan. <laughs> Ayos. Bali tay, um, may, may kita na po kayo ngayong ano, two fifty.
two fifty.
So ayan, uh, may kita na si tatay ng two fifty. Kaya bibigyan natin si tatay ng um, three hundred. Bali, ano na to tay? Uh, ayan tay, bali ano na ang inyo dyan. Uh, meron na kayong kita agad na five yan.
five fifty.
Pe- ibig sabihin pwede na kayong maggarahe kung gugustuhin ano.
Oo.
Opo. So ayan tay, ingat po lagi.
Oo.
Mababa. Ayan yung pag may kasalubong ganyan. Bubuhatin ko sinong talo ano po. <laughs>
Kung sino maraming karga, di siyang panalo.
Ah, okay. <laughs>
Sakay ka.
Opo. Bali, ay wait lang tayo, wait lang. So ayan. Ah, bali tayo yun. Ingat po kayo lagi sa pamamasada araw-araw. Yan.
Oo.
Opo, ingat po.